May nasabat tayo doon. Sabi niya, siya daw yung naglilinis. Alam kong hindi siya. Loko. Ayan si Balak. Naglalakad. Ito si Balak na humulas na. Ayan. Hello mga kabatang helmet. Siyempre today is a very, very happy day. Sa mga bagong pasok sa ato, please don't forget to click the subscribe button tayo na para lagi updated sa mga pinupuntahan. Sinasawsawan at ina-upload namin sa YouTube ko pa. At dahil nga yung mga kabatang helmet ay November 1 na, yung mga kasama ko na una na sa cemetery, so naiwan tayo. Buti na lang may libreng sakay si Kong. So andito tayo sa ano, libreng sakay Phoenix Benicio. So ito matatagpuan lang ito mga kabatang helmet dito lang sa may Sunday. Sa may tabi lang ng Petron. So ito, diretso na to sa norte. So hindi ko kasama ngayon sa videographer mga bata helmet at mag-isa lang ako nag-i-edit sa video. Feeling ko talaga family outing. Yung family outing, yung family reunion. So kasama, ako lang mag-isa. So solo flight ako. Silang lahat magkakasama. <laughs> Tayo mga bata. Parang gate crasher ako dahil wala nga akong kilala. <laughs> So ayan mga kabatang helmet, bumaba na ako sa libreng sakay. Ayan o. Yan yung mga tipid hacks natin mga kabatang helmet. If gusto nyo, huwag gumastos. <laughs> Sumakay kayo at maghanap kayo ng libreng sakay. Pero kailangan, tumawid na muna tayo. Maghanap pa pala ako ng kandila. Ay mga batang helmet, lalakad na tayo. Hanap tayo ng nagtitinda ng kandila. Kano kaya? Ate, magkano sa kandila?
10 lang yan, ma'am. Ilan?
Dalawa. Ayan. Bili muna tayo ng kandila, mga kabatang helmet. Matumal ba ngayon, te?
Oo, ma'am. Umulan kasi.
Thank you po. Sabi ni ate, matumal daw kayo, kaya bili na kayo. Thank you po. Ito pala may pabulaklak. So, nandito tayo sa may Maceda Corner Aurora, eh, di ba Salam? Kasi hanggang dito na lang yung mga sasakyan. So, kailangan natin siyang lakarin. Pasok na. So, okay.
<laughs> Siksikan. Hindi nga natin napapasok. Ayan o, yung libre sakay ni Ernix Dionisio. Sa lugar namin yan, ano, mga bata helmet o batang Tondo. Ayan o, ay gusto ko yan. Dito kasi mga kabatang helmet, pag-araw ng mga patay, parang pesta rito sa Tondo or dito sa Maynila. Kasi hindi na nga pala to Tondo lang. Halo-halo na to. So ayan. 10 lang to isa.
Yes, meron pa tayo sa pindyan.
Ayan, may titinda ng money. Pwede ba? Ang saya-saya. Sinipon na ako. Oh. Di bale, mga kabatang helmet. Itong tinutumbok naman na to is, yun na yung entrance ng sementeryo ng Norte. O nga pala, Manila North kami. Cemetery. <laughs> Cemetery. Cementerio. Oh. May PCR, ihi. Ihi, 10, dumi, 20. Ayan. Ngayon lang ako nagpunta ng ganitong oras. Dati kasi, maaga. Ayan. Di ba saya-saya piyesta talaga ng mga patay? <laughs> Pero mga nanginginain, mga buhay. Kandila. May first aid station. Ayan. Si nanay. Oh. Nag-donate pa si tatay. Tapos ito, minute burger. Sa kabila naman ay yung mga nagtitinda ng sapin, yung mga foil. Sana makisama sa atin yung panahon mga kabatang helmet. Sana wag muna siyang umulan. Wow! Bracelet! Mami Pares! Banana Q, kamote Q. <laughs> Sa kabila naman, ay teka. Kailangan mahanap natin yung mga lechon. Ala yung bata. Oh, may namimigay. Akay ni Sol. Ibang religion. Ayan pa yung mga kandila.
Ay, nandito sa labas na yung mga dating nasa loob ng mga tindahan. May Mr. Donna, Tapa King, DQ! Dati wala naman DQ ah. Ay, may DQ na. St. Peter. Yung sa mga gustong magpa-photo op, St. Peter. O, ayan, kung gusto nyo mga kabatang helmet. <laughs> Photo op.
St. Peter po. Free picture pang my day.
Ayan sila mga sa St. Peter. <laughs> Picture natin, my day daw sa loob ng kabaong na pink. Ayan na. Papasok na tayo. Wow! Daming tao. <laughs> Ba't ganon? Mas marami ngayon. Wala ko pag ganitong hapon dahil may curfew ah. Curfew! <laughs> Care na care. May curfew mga kabatang helmet hanggang alas 5 lang po. Kaya sa mga hindi pa nakakadalaw, dalaw na. Ayan, tayo. <laughs> Siksikan na. Ayan. Tayo. Without baggage, walang dalang gamit. Priority lane. Ay, kabila. Daming tao. Siyempre, bubuksan natin yung bag natin. Eto po. Ayan, tapos na tayo. Ayan, papasok na tayo mga kabatang helmet. Akala ko pag ganitong oras, hindi na ganun kadami. Kasi marami pa pala. So, ito, lakad tayo. Ayan o, Manila North Cemetery. <laughs> Oo nga pala. Meron ding mga libreng wheelchair para sa mga senior. So, eto mga kabatang helmet, lalakad na po tayo. Ang napansin ko lang, doon sa pinilahan kong lane, hindi naman masyadong chinek yung bag. Ako na nga nagbukas eh. <laughs> Ako na nga nagbukas. Ayaw niyan, dut-dutin yung bag ko.
Paakyat pala ng
So, eto, medyo mahaba-haba yung lakaran. Okay lang naman yon as long as hindi uulan.
Ayan. Ah! Dito tayo. Sa may hati na pala dito. Wala na pala yung kay Cuevas. Tapos ito. Ayan. May harang na. Dati kasi yung harang dito, yung orange lang. So pinakaunang-una, wala pang harang. Ayan. Medyo lumalakas yung ambon. Pero lakad lang tayo. Basta pag nakita na natin yung rotonda, medyo malapit-lapit na yon. So ayan. Lakad lang tayo mga kabatang helmet. Napansin ko lang, yung apartment dito, medyo marami na yung nakalagak kumpara nung mga nakaraang taon. So, may mga nalagak na doon ng mga ano, abo. Ayan, lakad pa rin. Medyo umuulan na. Lakas na yung ulan. So, ayan mga kabatang helmet, nagbukas na tayo ng kapayungan kasi nga, medyo malaki na yung patak na ulan. Umuulan na. Ayan. Kung napansin ko lang, mas marami yung libreng sakay. So, ayan mga kabatang helmet. May nasabat tayo doon. Sabi niya, siya daw yung naglilinis. Alam kong hindi siya. Ang daming modus. So, abangan natin kung lalabas dito si Kuya. Ayun o. Yung naka-green. Pero hindi siya yung naglilinis doon. Halatang-halatang hindi.
So, kinausap niya ako if pengi daw konting ano. Eh, hindi naman siya yung katiwala doon. Hello. Kaya huwag tayong papaloko mga kabatang helmet. Maraming manloloko. <laughs> Sa panahon ngayon, talagang lahat gagawin ng mga nilalang para lang makapanloko, para kumita. Kasi ang hirap nga ng buhay, diba? Nakakaloka. Biglang sumulpot. Noong una sabi pa niya, saan kayo dumalaw? Sabi niya, yun ba yun sa dulo doon? Sabi ko, hindi. Tapos, biglang banat na, ay ako naglilinis dito. Talaga lang. Wag ako. <laughs> Ay, nako. So, ayan na. Ingat-ingat. Sa mga madaling maloko. Ayan si Balak. Naglalakad. Ito si Balak na humulas na. Ayan. <laughs> Ayan. Umuulan na. Lakas na yung ulan.
Si Balak, may balak yun eh.
So, ay mga kabatang helmet. Si Balak pala ay tumaba na. <laughs>
Balik tayo, balik tayo.
Lasa ka lang. Ingat-ingat ang lahat. So, ayan mga kabatang helmet. Dan na tayo. Ingat ang lahat. Ang importante naman eh, lagi natin pinagdadasal yung mga mahal natin sa buhay. Hindi lang naman dapat isang araw o dalawang araw yan ginugunita. Dapat halos araw-araw. So, sa mga hindi makapunta sa sementeryo, dahil nga masama ang panahon, ipagpamisa or ipagdasal niya na po yung kaluluwa nila. Or sabihin sa kanila, sa hanggang dumalaw. Grabe. Lakas ulan. So, okay mga bata helmet, stay happy, stay safe, and stay healthy tayo as always. Grabe ulan. Buti na talaga naka-jacket tayo. And sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang buhok niya. See you every day. God bless everyone. Bye! Sarap maligo sa ulan.